Hello, mga kapatid! Ay good evening po sa inyong lahat at ngayon po ay bibigyan po natin ng reaksyon o pugay po si Roel of Malalag dahil kahit saan po siya at nagpunta po sila sa Vigan, sa Ilocos para po magpapiding at mamigay po ng mga tulong at magpasaya sa mga kabataan. Ayan po, panoorin natin po, mga kapatid, si Roel of Malalag. Ayan po, ayan. Grabe po na nadala niya na po kahit saan po ang pagtulong, di ba? Iyan po ang Roel of Malalag na hindi tumitigil. Iniikot niya na po ang buong Pilipinas para makatulong lang po. Ayan. Butchukay. <laughs> Ayan daw si Butchukoy, kaya lang babae. Kaya Butchukay. <laughs> Ayan po. Ang saya nila, no?
Like and share po, mga kalingap. Good morning sa ating lahat.
Ay, muntik na. Ayan, si Kuya Marios. Masipag na scouter po yan. Ayan po, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong ni Roel of Malalag. At I think hanggang 28 yata sila dyan. At mayroon pa po silang dadaanan na papiding.
Hello po, good morning, mga kalingap. Shoutout po Rochelle Lucano supporters.
Yan, nagpapapiding.
Iluminado po, shoutout po. Okay ba yung signal natin, mga kalingap?
Ayan. Nasa Vigan po yan, imagine. Pumunta pa sila doon dahil po kagustuhan po ng sponsor. Ayan. Shout out po sa sponsor po ng papiding ni Roel of Malalag na talaga po napakaganda po.
Okay ba yung signal natin? Palike and share po, mga kalingap, sa ating live.
Ayan. Ayan po. Para sa akin po talaga ay talagang kahit po napapagod din po.
Mga bata.
Pero dahil po sa kagustuhan makatulong, maggustong kasiyahan, ayan po, kahit po saan na sila nakakarating. Ano? Kaya ako para sa akin po, mga kapatid, ayan.
Yan, okay ba malinaw, mga kalingap? Thank you po. Palike and share muna po.
Sila po yung Ruboy, makakasama nila, kasama nila po dyan si Kuya Marios na kanilang mag-asawa, Kuya Alex, at silang po mag-asawa.
30 pa po.
Ayan, si Kuya Toto, ayan po.
Doon kina Kuya Victor po.
Ayan. Sa next, Pupunta pa rin daw po sila doon kila Kuya Victor, doon sa asawa yata ni Kuya Victor.
Ay, sa Laoag.
Ayan. Santa Elena yata. Ayan.
Ayan. Ang galing po talaga ni Roel dahil, mga kapatid, ang hinahangaan ko dito po kay Roel of Malalag na kahit saan nakakarating na sila po sa pagtulong dahil po yan sa kagustuhan po ng mga sponsor na bawat lugar nila ay kailangan daw po magpa-feeding po si Roel of Malalag. Kaya yan po ay susundin. Pagkatapos po nga siguro dito sa Vigan ay pupunta pa doon sa lugar nila Kuya Victor, doon sa asawa niya, sa Santa Elena ba? Ganon. Hindi ko po sure na doon talaga. At sila po ay pupunta pa doon sa lugar. Ewan ko pagbalik nila sa Maynila kung saan pa po sila magpapa-feeding. Alam niyo po, ito si Roel of Malalag talagang hinahangaan ng karamihan dahil po hindi siya nag-iinda, wala siyang reklamo kahit po maliit ang viewers niya, ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong niya. Kaya po, marami pong humahanga na kahit saang lugar na po ay napapaabot na ang pagtulong. Yan po ang tunay na charity vlogger na walang hiniinda, walang reklamo na, "O bakit ako pupunta doon, ang layo-layo na, dito na lang ako sa Daet." Hindi po. Grabe po talaga ang effort ng team ng Rochelle, di ba? Kahit siguro po kung si Roel po ay kagaya ng iba diyan na, "Ay, ayoko, ayokong iwan si Langga, dito lang ako sa Daet. Bakit ako pupunta pa doon?" Di ba? Mahirap po talaga yung mga iba na nagpapanggap lang na sila ay tumutulong. Pero ang katotohanan po, wala na pong tatalo dito. Talaga po iyan ang hinubog ni Kuya Val. Ganun po talaga ang pamilya Matubang, di ba? Nakakahanga po na nakuha po kay Kuya Val yung talagang tunay na pagtulong gaya po nito ni Roel of Malalag, di ba po? Na ayan, ang saya-saya ng mga bata, ang grabe po talaga na yung kasiyahan nila at tingnan niyo po, talagang masarap po na makikita mo po niyo yung taong pinupuntahan mo. Akalain mo po nga naman, mula ka pa doon sa Daet, pumunta ka ng Vigan para lang magbigay ng tulong. Aba, malaking bagay po yun, mga kapatid, ha. Hindi biro po yun, yung pagod na talaga pong babiyahe ka ng ilang oras papunta Manila to Daet na, Daet to Manila na lang, 8 oras. Oh, Manila na naman papuntang Vigan, I think po 6 na oras. Ilang oras na po yun, di ba? 14 hours na magbabiyahe ka pong kalayo-layo. Pagdating mo doon, agad-agad naman kayo maano dahil gusto niyo pong makatulong, marami kayong mapaabutan ng tulong, mga magbibigay po ng mga pa-feedings. Ayun po yan. Makapakaganda po talaga yung mayroon pong Team Kalingap na talaga pong tuloy-tuloy lang po ang pagcha-charity. Na kahit po ang charity talaga po, kababa po ng views. At nakikita ko po yung kay Roel na bababa pero wala siyang pakialam. Basta po ang sa kanya, makatulong po, di ba? Kaya po, isang Roel of Malalag, kahanga-hanga po talaga na talagang maaasahan mo. Kaya alam niyo po, maraming nagmamahal po sa kanya. Kaya sasabihin ko na lang po talaga, kung ako talaga ang papipiliin at pamubutuhan, si Roel of Malalag talaga po ang tunay na charity vlogger na kagaya nila Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. Ngayon po ay palagay ko po ang Matubang talaga po ay nag-i-effort talaga yan na makatulong. Tingnan mo si Dan, nakapagpabahay na po. Ilan na ba ang pabahay ni Dan? Tatlo. Diba? Di ko lang po alam ang pabahay ni Roel dyan sa Daet kung hindi ko po matalaga matandaan. Madami na po siyang napabahayan at yung may silang dalawa ni Langga, di ba? Kaya yung bang nakakatuwa po talaga na tumatak na po sa isipan ng mga tao na ang Kalingap never na po yan matitibag dahil po nagsanga-sanga na. Mayroon na pong pamilya Matubang na talagang tuloy-tuloy nang makukuha na po yung mapamamana na po yung ginagawa ni Kuya Val, di ba? Yun po ang napaka-importante po, yung napamana ni Kuya Val na mawala man someday, mawala man si Kuya Val na, ay, hindi, kung hindi kay Kuya Val, wala itong mga vlogger na ito. Lalo na ito po yung pinamana niya na dito kay Kalingap Rab at dito sa mga pamangkin niya, dito kay Kalingap Dan at kay Roel of Malalag, di ba? Kaya napakaganda po yun na alaalang maiiwan ni Kuya Val, tumatak na, may sarili ng tumatak sa parang Kalingap. Pag tinawag ng Kalingap, lingap sa mahihirap, maiisip niyo kaagad po ang Val Santos Matubang. Dahil siya po ang tumatag ng pagtulong, di ba? Kaya lingap sa mahihirap, kalingap, One family, one kalingap. Kaya lang minsan po, hindi po nasusunod ang one kalingap, one family. Dahil minsan, nandyan po yung away-away. Di ba, mga kapatid? Di ba? Kaya para sa akin po, ang pagtulong ay kusang loob na ibinibigay. Hindi po yan isinusumbat. Di ba, mga kapatid? At huwag po tayong pangungunahan. Unang-una sa lahat, may sarili-sarili tayong mga isip at may sarili-sarili po tayong desisyon. Kung ano po Yung gusto natin na tumulong, oh, tutulong. Pero po, hanggang doon na lang. Huwag tayong manunumbat at huwag na tayong mumurahin ang tinutulungan natin. Kung magpakain man tayo, iyan po ay kusang loob natin magpakain. Di ba? Hindi natin iyan isusumbat sa pinapakain natin dahil yan pagkain lang. Pag dumaan na po yan at nalunod na natin yan, ay marumi na yan pagdating dahil yan ay ilalabas na rin. <laughs> Alam niyo po talaga, totoo lang po mga kapatid ha. Sari-sari pong opinion talaga dito po sa Kalingap. Masarap po ang Kalingap kapag po nagkakasundo. Walang issue, di ba? Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlog at saka po si Rochelle at si Roel. Si Dan po ay patuloy natin. At dito po sa mga love team, Dan Joy, Edsy, at ang Jumcar at ang bagong love team ng Idpao. Suportahan po natin dahil yan po ay diyan kumukuha ng mga pantulong po. Gaya po dito sa Rochelle. Shout out sa mga Rochelle community. Thank you so much sa mga sponsor na patuloy lang po na nagsusuporta po dito kay Roel of Malalag. Thank you. Thank you so much. At sa Langga Group, RR Community, RR Group, shout out Christina San Juan. At sa mga viewers kong nagmamahal, we love you so much. Bye-bye.